Sa loob ng mga dekada, hinanap ng mga mananaliksik ang pinagmulan ng senyales ng walang tagumpay. Ang mga follow-up observations ng parehong rehiyon ng langit ay walang natagpuan. Walang kilalang celestial object sa direksyong iyon na maaaring ipaliwanag ang mga katangian ng senyales. Iba't ibang natural na paliwanag ay iminungkahi mula sa pag-reflect ng mga senyales sa space debris hanggang sa kakaibang pag-uugali mula sa mga kilalang astronomical objects, ngunit wala ni isa ang lubos na nagpapaliwanag sa natatanging mga katangian ng senyales. Ang misteryo ay lumalalim lamang sa paglipas ng panahon na ginagawa itong isa sa pinakapinag-aralan at pinagdebatehan na mga kaganapan sa kasaysayan ng radio astronomy. Ngayon, sa tatlong I ATLAS na nagpapalabas ng mga radio signals mula sa halos parehong sky position, ang mga siyentipiko ay nahaharap sa isang walang kapantay na pagkakataon upang subukan kung maaaring may anumang koneksyon sa pagitan ng dalawang phenomena na ito. Ang mga radio emissions ng interstellar comet ay malinaw na natural, na nilikha ng mga well-understood na pisikal na proseso, habang ang solar radiation ay nakikipag-ugnayan sa sinaunang yelo. Ngunit ang timing at lokasyon ay nagtataas ng mga tanong na nangangailangan ng maingat na pagsisiyasat. Maaari kayang may mga hindi kilalang natural na proseso na maaaring magpaliwanag sa parehong kasalukuyang mga senyales at sa labing siyam na raan at pitumput pitong detection.